Ayan, mga kasari, panibagong araw, panibagong video na naman po dito sa aking channel. Kahit po maulan, is hindi po kami nagpaawat ni Jonakis na bumili ng gamit. So namili na po kami ng gamit ng aking anak, mga kasari, dahil next week is pasukan na naman po. Araw naman po ng gastusin. So bawal po magreklamo dahil responsibilidad po nating paaralin yung ating mga jonakis, o diba? So kumpletohin na natin yung mga dapat nating kumpletohin. So namili na kami ng mga notebook, papel, lapis, uniform, at mga art. Syempre, sapatos at medyas. So kailangan natin kumpletohin, mga kasari, at siguraduhin natin wala tayong makakaligtaang bilihin sa ating jonakis dahil mahirap naman po bumili na tayo tapos meron pa tayong makakalimutan, o diba? So pagkatapos namin, mga kasari, bumili ng school supplies ng aking jonakis is dumiretso na rin kami sa grocery store. Ayan, dahil sabi ko nga is napakaulan sa panahong ito at dahil napakabenta po ng aking noodles, ayan, bumili po ako ng isang box ng noodles, o diba? Syempre assorted na yung aking binili dahil nga is, ayan, napakabenta ng aking noodles. Lalo't lalo na po yung mga tuyo sa panahong maulan is gusto nila yung mga masasabaw. So ang hindi ko na lang binili dyan, mga kasari, is yung aking pansit canton. Dahil yung aking pansit canton, mga kasari, is marami-rami pa naman at hindi siya masyadong mabenta. So ang mabenta sa aking tindahan na mga noodles, mga kasari, is yung Lucky Me Chicken, Lucky Me Beef, ayan yung Kway Teow Chicken at Kway Teow Beef. Yan po yung madalas na nabibili sa aking tindahan. So yung mga pansit canton, mga kasari, yan lang po yung apat na original flavor na pansit canton yung wala ako sa aking tindahan. So the rest, ayan, meron pa naman at wala pa namang masyadong nababawasan simula nung pumili ako ng pansit canton. So ang inuna ko lang talaga bilhin, mga kasari, is yung aking Lucky Me Chicken, Lucky Me Noodles at Kway Teow Chicken, Kway Teow Beef. So syempre nagdagdag na rin ako dyan, mga kasari, ng jampong. So hindi ko alam, mga kasari, may jampong na palang naka-sachet na nakaganyan, no? So ganyang itsura. So hindi ko alam. Yung Sedap na yan, mga kasari, is masarap po yan. Parang pansit canton na maanghang din po yan, mga kasari. So mabenta din po yan dito sa amin sa Zamboanga City. Mas lalo, lalo na po yung Maggi Curry. Ayan, mabenta po yun dito sa aking tindahan, yung Maggi Curry, kasi maanghang din po yun. Lalo't lalo na paglagyan po natin ng itlog. O, masarap po yun. So ayan, hindi ko po alam na may jampong na palang ganon. Kasi nung minsan, mga kasari, meron akong isang customer na naghahanap ng jampong na nasa sachet. Ayan, maingay yung aso, mga kasari. Pagpasensyahan nyo na po yung aking background. Hindi po ako nakakapag-voice over ng hindi po malinaw dahil ayan, may mga kapitbahay akong maraming hayop.
So, speaking ng jjampong, yun, ang pagkakaalam ko, mga kasari, is nasa cup noodles lang siya. Yung parang cup noodles na ano, jjampong, yun lang po yung alam ko. So, medyo makulimlim na sa mga panahon na yan, mga kasari, dahil nagbabadya na naman pong umulan si Inang Langit. Ayan, halos araw-araw pong umuulan. So, bumili na rin po ako, mga kasari, ng lighter na may flashlight dahil mabenta din po yun dito sa akin. Dahil, mga kasari, is habang umuulan po is pa blackout, blackout po. So, 15 minutes o 30 minutes po yung blackout. Ayan, bumabalik po uli yung ilaw. So, ang hinanap ng aking mga customer, yung flashlight na may ilaw. Ganun yung hinahanap ng aking customer at mabenta. So, ayan, nilalagyan ko po siya ng plastic kasi pag minsan, mga kasari, nahuhulog siya. Ayan, pag si Jonakis yung nagbebenta, nahuhulog siya. So, natatakot ako dahil nung minsan nagbenta si Jonakis ng flashlight is pumutak. Nadisgrasya, buti na lang hindi po nasugatan. So, ang ginagawa ko, nilalagyan ko na siya sa plastic at nilalagyan ko po siya ng presyo nang sa ganun is wala nang patanong-tanong. So, magdi-display na muna ako, mga kasari. Dahil pagkatapos ko po dyan, mga kasari, is magluluto pa po ako dahil alas 5:30 na po ng hapon dyan. So, ayan lang, mga kasari, yung in-update ko sa inyo for today's video. Ayan, sana po hindi tayo matumal at happy selling po sa ating lahat, mga kasari. Bye-bye!